Siguro may naputol lang siguro dyan na wire kuya, no?
Okay, ito, yung kanina ayaw siya mag-open, dito yan. Tapos, oo, tapos dito naman, hanggang dito.
Ah, dahil lang dyan. Pero kung matagal siguro yan na paayos, no, hindi na siguro bubuhay.
Ay, oo.
Ah, ganun pala yun.
Maaaring bumigay siya.
Ano wala na.
Kailangan pala pag nasira mapaayos.
Uh, kargahan ko muna kasi palobat siya eh. Para ma-obserbahan ko muna kung hindi siya babalik. Kala ko L C D na eh. Nag-text na ako sa kasama ko.
Hindi naman po eh, ano yan yung L C D niya.
Mm-mm.
Akala ko pa talaga sa charging pin niya yung may puti.
Hindi sa charging. Sa display yung problema niya kanina.
Huwag yan charge.
Kasi nagba-vibrate siya tapos nagcha-charge.
Mm, ganun po yung ano niya, nag-vibrate pag kina-charge.
Mm.
Pero di naman siya nabubuhay.
Oo. Nabubuhay siya pero ayun, hindi mo makikita yung ano niya kasi sa display ang problema.
Putol yung connection.
Magkano po yan kuya? three hundred?
three hundred po.
Ano?
Patagalin ko muna yung pag-charge hanggang mga fifteen percent.
Ah, sige po.
Malapit lang kayo dito?
Diyan lang po kami sa loob lang.
Ah, dito sa loob. Ah.
Oo, diyan lang po kami sa kalagitnaan lang nito.
Ah, ah.
Buti nga bukas pa po kayo.
Ah.
Ano yun ko na lang po da?
Kahit balikan mo lang maya-maya para makargahan ko.
O, balikan ko na lang po mamaya.
Saka obserbahan ko na rin.
Sige, salamat kuya.
Sige po. Yung almost sa bala.
Ang wala. Ano yan, naka-video?
Mm-mm. Iba-vlog ko yan.
Ala, may ano naman, may
Hindi ko kinan aga na pa. Yan.
may pang ano na, may pang dagdag hulog na. <laughs> Hulog ko na po. Hulog ko na. Asaan na yung bag ko? Asaan? Patay. Sa akin man ba yung surat yan? Sakit ba? Suwa pa, pero to ka kanan ka di hindi ko. Kaya pa ko ka pero dako kaya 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 ano ko. Sa pamandong ko pa na mga dong mga Tahimik na natin yan. Ano na yan? Let's go!